Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung sino si Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil may nag-message po sa akin sa YouTube na papasok na daw po siya sa relihiyong Islam. Sino nga ba si Allah subhanahu wa ta'ala? Sino si Allah subhanahu wa ta'ala? Ngayon, gusto kong ibahagi sa iyo na hindi lang po ito basta sinabi ko lang, kundi ang babasahin ko sa iyo ay mula sa banal na Quran. Mula sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala kung paano ipinakilala ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang sarili sa banal na Quran. Sana pagkatapos nito, pag naibahagi ko sa iyo kung sino si Allah subhanahu wa ta'ala, sana nga ay pumasok ka na rin sa relihiyon ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yan. So ito po ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin, ang napakamaawain at ang ganap na mapagmahal. So sino po si Allah? Ito po si Allah. Pinakilala po ng Allah subhanahu wa ta'ala mismo ang kanyang sarili sa banal na Quran. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabihin mo, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ang Allah subhanahu wa ta'ala na ahad, bukod tangi at nag-iisa, na ang pagsamba ay para lamang sa Kanya, na wala siyang katambal na kahit na sinuman. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay As-Samad, ang bukod tangi na inaasahan ng kanyang mga nilikha sa lahat ng kanilang pangangailangan. Ganap, walang kakulangan at walang pangangailangan. Kailanman ay hindi siya nagsilang at kailanman ay hindi siya nagkaroon ng anak, at kailanman ay hindi siya isinilang o ipinanganak, at wala siyang asawa, at wala siyang pangnilikhang katangian, at kailanman ay walang may ihahalintulad sa kanya, sa kanyang pangalan, sa kanyang mga katangian, at sa kanyang mga gawain na luwalhati sa kanya na kataas-taasan. So yan po si Allah subhanahu wa ta'ala. Siya si Allah na sinasamba po ng mga Muslim. So maliwanag po, si Allah ay hindi po siya maihahalintulad sa kahit na sino man na kanyang mga nilikha. So di po ba, napakaliwanag po ng pagpapakilala po ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kung sino po siya. Kung sino si Allah na sinasamba po ng mga Muslim. Na katulad ko po, sinasamba ko si Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil siya si Allah. Napakaliwanag po, hindi po siya ipinanganak, hindi siya nagkaanak, at hindi siya nanganak. Wala po siyang asawa. Hindi po siya maihahalintulad sa kahit na sinuman. At siya rin po ang dulugan po ng lahat ng kanyang mga nilikha. Lahat po yan, lahat ng mga hayop, lahat po ng kanyang mga nilikha, sa kanya po siya nananalangin. Ang kanyang mga nilikha ay nananalangin po sila sa kanya, kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. So napakaliwanag po ha, hindi po siya maihahalintulad sa kahit na sino man. Katulad po ng hindi ko naman po sinasagasahan ang ibang relihiyon. Ngunit ito po ay paghahalintulad lamang po ha. Hindi ko po alam kung ano ang relihiyon na to na ang tawag po nila sa Panginoon nila ay Ama. Di po ba ang tawag nila sa Kanya ay Ama? Pag sinabing Ama, di po ba't maihahalintulad po siya sa tatay? Kapag sinabi po nila na anak ng Diyos, o hindi po ba't maihahalintulad po siya sa tao na nagkaanak na kailangan ay meron po siyang asawa? Di po ba? Hindi naman po sa inaano ko po ang ibang relihiyon, pero isip-isip po, di po ba? Kasi maliwanag po ang sinabi po ng Allah sa banal po na Quran na hindi po siya maihahalintulad sa kahit na sino man po na kanyang mga nilikha. So yan po si Allah. So sana sa'yo, brother, shout out sa'yo. Sana itong video na ito ay maging daan para yakapin mo na ang relihiyon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang Islam. Tandaan po natin, ang Islam po ay relihiyon ng kapayapaan. Ang Islam, pag sinabing Islam, pagsunod, pagsuko, pagtalima sa nag-iisang lumikha. Pag sinabi naman pong Muslim, sila po ay mga sumusunod, sumusuko, tumatalima sa nag-iisang lumikha. So hanggang dito na lang po muna itong video na ito. Sana, brother, yakapin mo na ang relihiyon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.